Babe. Babe, kakain na tayo. Halika. Kakain na.
Mauna na kayo. Ang sakit ng ulo ko eh.
Oh, bakit sumakit na naman?
Ang dami ko nilabhan, tapos naglinis pa ako ng bahay.
Lagi mo naman ginagawa yan every week ah. Halika na, kumain na tayo kasi hindi ako makakain nang hindi ka kasabay. Mawalan ako ng gana.
Mauna na kayo, babe. Ano nga eh. Sama nga ng pakiramdam ko, sakit ng buong katawan ko eh.
Susubuan kita. Halika na.
Huwag na, wala ako sa mood. Ikaw na, mauna ka na doon.
Sabi hindi nga ako makakain nang hindi ka kasabay. Halika na.
Wala nga akong gana kumain. Nasakit ng buong katawan ko yung ulo ko, parang bibiyakin.
So hindi ka talaga sasabay sa pagkain.
Hindi na, mamaya na, mauna na kayo.
So masakit talaga ulo mo at katawan mo.
Oo nga, parang ang bibiyakin eh. Uminom na nga ako ng gamot, hindi pa rin natatanggal eh.
Hindi ka talaga sasabay ha.
Hindi nga, mauna na kayo. Ang kulit mo.
Masakit talaga ulo mo ha.
Oo nga, kanina pa sinasabi eh. Sakit-sakit nga ng buong katawan ko, kaya maglaba dyan.
O yan o. Oh, masakit pa ba ulo mo? Ha? Oh. O yan, masakit pa ba? Ano pa masakit sa'yo?
Hindi, masakit yung ulo ko, parang bibiyakin.
O, ano pa masakit sa'yo?
Yung ulo ko, tapos dito ko.
Oh, balikat. O, ayan o. Masakit pa ba balikat mo?
Usok ganun.
Ano pa? Masakit sa'yo?
Likod ko dito.
Likod, masakit. O, lagyan natin.
Para kung ano.
O. O, ayan. Masakit pa ba?
Yung kamay ko, babe, parang may sugat.
O, yung kamay naman, masakit. Parang may sugat.
Kakakutot.
O, ayan o. O, ano pa masakit sa'yo?
Balakang ko, babe.
Balakang.
Nangalay, kakayuko.
O, ayan. O, lagyan natin yung balakang mo.
Dito.
O, masakit pa ba yung balakang mo? O, ano pa masakit sa'yo?
Yung ano ko, babe, dito, oh. Sakit dito.
Alin? Yung legs.
Kasi nakaganon ako eh, nakaupo. Nangalay din. Para akong ano.
Ba, talagang
Parang may arthritis.
ang paglalaba talaga, masakit talaga yan eh. Pag ganyan talagang lalaba. O, ayan, masakit pa ba legs mo?
Sakit ko, yung tiyan ko, parang reglahin na rin yata ako, babe.
Yung tiyan mo.
Parang, oo, nagsasabay-sabay.
O, ayan o. O, ano pa masakit sa'yo? O, dibdib.
Dibdib ko, babe. Parang kung ano.
Ayan o. O, ayan o.
Parang naninikip yung dibdib ko.
O, ayan, dami yan. Ano, masakit pa ba? Masakit pa ba katawan mo? Ha?
Parang umepekto na yung gamot, ah.
Oo. Oh, ayun ang sinasabi ko sa'yo eh.
Parang umepekto yung gamot, babe.
Ibagamot mo eh.
Ano ulam?
O kaya nga, halika na kumain.
Parang nagutom ako bigla.
O kaya nga, kumain na tayo.
Grabe, babe ah.
Oh.
Ba't ang galing ng gamot?
<laughs> Eh, babe, sa tagal na natin, kilala na kita, matagal na.
Grabe.
Alam ko na kung anong dapat.
Grabe. Ang galing, babe.
Malamang, magaling asawa mo. <laughs>
Ang galing talaga. Oh, biglang nawala. Biglang nawala.
Oh, halika na, kakain na tayo.
Ano ka?
Oh, kunin mo na yung pera mo.
Ang galing, parang ano, parang yung, alam mo, dinala mo ako sa healing.
<laughs> Anong healing?
Healing, ano ba yun?
Healing yung mukha mo.
Healing. Ang bilis ng epekto ng gamot eh.
Healing galing.
Oo. Grabe.
Hayop na to, visit. Iba rin eh, no? Nawala na yung sakit ng ulo, nawala pa yung sakit ng katawan. Galing. Napakagaling mo, asawa ko.
Hindi nga, nawala nga magic.
Kaya mahal na mahal kita eh. Baka naman patulpo mo pa ako niyan.
Hindi. Ito yung taga mo sa bato. Walang mangyayaring tulpuhan, promise yan. Taga mo sa bato, babe.
<laughs> Malamang lahat ng pera ko sa'yo napupunta eh. Hindi, dapat nga ako magpatulpo sa'yo eh.
Grabe, I love you. I love you. Kain na tayo, gutom na ako eh.
Kaya pa nga ako gutom eh. Ngayon.
Gutom na ako. Bigla ko nagutom na. Wala yung sakit ng ulo ko. Ang galing.
Mukhang pera.
Galing ng gamot mo ah.
Mukha kang pera eh.